Grabe to. Congratulations, galing. Di ko carry. <laughs> Marian, ano ba? Dingdong. <laughs>
Lumuluha palabas ng sinehan ng maraming netizens maging mga artista matapos na mapanood ang pambatong pelikula ng mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera na REWIND sa Metro Manila Film Festival or MMFF sa ilalim ng Star Cinema. Namumugto ang mga mata ng marami dahil sa anila'y napakasakit na kwento ng nasabing pelikula at ilan nga rin sa mga artista ay huli ka man paghagulgol at pagluha dahil dito. Isa na rito ang singer-actress na si Angeline Quinto na humagulgol sa pag-iyak at talaga namang natamaan sa kwento. Ilan sa mga naging pahayag ni Angeline, "Sobrang naiyak ako. Ang daming nagbalik sa nangyari sa buhay ko. So parang mas lalo kong pinapahalagahan yung time na yun, lalo na meron akong sariling family." Maging ang aktres na si Kyline Alcantara ay naispatan ding umiiyak habang papalabas ng sinehan. Labis raw ang paghanga niya sa Primetime King and Queen sa napakagaling na pagganap sa pelikula at ramdam daw niya ang emosyon sa buong kwento hanggang sa paglabas niya ng sinehan. Ilan din sa mga kilalang artista ay nagpost din ng kanilang reaksyon at ipinakita ang kanilang itsura bago at pagkatapos mapanood ang pelikula. Samantala, viral nga ito sa social media at usap-usapan dahil sa magagandang reviews mula sa mga nakapanood. Kaya naman isang netizen ang nagbahagi ng kanyang realization matapos mapanood ang nasabing pelikula. Nakalista ang anim sa kanyang mga realization na forgive, quality time, balance work and life, prepare for death at all times, accept destiny, at appreciate your wife. Buong post nito, "After watching REWIND with my wife, I have realized the following. Number 1, forgive. Always choose to forgive. Hindi dapat ipairal ang ego. Learn to forgive even though hindi ikaw ang may kasalanan. Number 2, quality time. Family first. Always have quality time with your wife and children. Once na nag-asawa ka na, always prioritize your family more than your work or career and friends. Number 3, balance work and life. Maintain your career and life. Do not overwork because you are replaceable. Number 4, prepare for death at all times. Death is around the corner. You will never know when is your time. When time is over, no turning back. Number 5, accept destiny. You cannot change what has destined to you. You cannot undo. Life is touch move. Number 6, appreciate your wife. She's a gift from God. Being a real man is treating your wife nice. As Prophet Muhammad said, the best of you are they who behave best to their wives." Samantala, narito rin ang ilan pang mga komento ng mga netizens tungkol dito.
Now I understand why Star Cinema got Dingdong and Marian for REWIND, kahit marami namang sikat at mahuhusay na artista sa ABS-CBN stable. Sa tingin ko kasi, mas magiging realistic and affecting ang kwento kung tunay na mag-asawa ang gaganap. How Dingdong and Marian portrayed their roles was triggered by real-life experiences, which most couples undergo. Kaya relate na relate sa daming realization ng mga manonood at di mapigilang bumuhos ang mga luha. It pays to be good while there is still time, no matter how short. Kung pwede lang ibalik ang panahon. Babait ka after watching the movie sa dami ng magiging realization mo.